Mga batas at kaugalian sa North Korea ating tunghayan at talakayin, pero bago yan kung maaari lang po sana mag-subscribe sa maliit kong channel, salamat. Isa, bawal ang Biblia sa bansang ito. Ipinagbabawal ang pagmay-ari o pagbabasa ng Biblia, dahil naniniwala ang kataas-taasang leader na ito ay simbolo ng kultura ng mga taga-South Korea na pwede mabago ang pananaw ng kanyang nasasakupan. Dalawa, walang karapatan ng mamamayan magdesisyon tuwing election. Kapag ikaw ay 17 years old na, pwede ka nang bumoto, ngunit ang tao walang karapatang pumili ng kanyang iboboto, dahil pagbukas sa balota iisang pangalan LNG ang nakalagay, ang kanilang leader. Tatlo, kailangan maglagay ng litrato ng kanilang leader sa loob ng kanilang bahay. May batas sila na kailangan maglagay ng litrato ng kanilang leader sa loob ng kani-kanilang bahay, at panatilihing malinis, at walang ibang litrato na nakasabit. Bukod dito, dahil pumapasok sa kabahayan ang mga pulis upang siguraduhin na sumusunod sa batas ang mamamayan, kapag may nangyari sa litrato maaari kang parusahan ng kamatayan. 4. Death penalty para sa mga taksil. Lahat ng mga taksil ay pinaparusahan ng kamatayan, tulad po lamang makakatulog ka sa pagpupulong kasama ang kataas-taasang leader, at kung ikaw sumuwi sa kanilang kakaibang batas. 5. Bawal kapag hindi lokal, bawal tumangkilik sa mga produktong galing sa ibang bansa, panonood ng pelikula, pakikinig ng musika na hindi sa kanilang gawa, may third channel lang ang pwede mapanood na kontrolado ng gobyerno. 6. Hindi lahat may access sa internet, ang nabibigyan lamang ay ang matataas and official at malapit sa kanilang leader. 7. Mananagot pati pamilya sa krimen na gawa, hindi lang ang nakagawa ng krimen ang maparusahan, sa halip kasama pati pamilya nito. 8. May sariling tuntunin sa paglaro ng basketball, kakaiba ang tuntunin ng paglaro ng North Korea, tulad ng pagdunk, bilang ay 3 puntos, pag tumira s 3 point line naman, ay 4 points. 9. Walang kuryente tuwing gabi. Gabi-gabi nakakaranas na walang kuryente ang mamamayan dahil sa naranasang energy crisis sa bansang ito. 10. Gobyerno ang magdesisayon kung sino ang titira sa kapital ng bansa, ang pinakamayaman at pinakasikat lamang ang pwede tumira sa kapital ng bansa. 11. Bawal ang gupit na hindi aprobado ng gobyerno, ang gobyerno ang nagdidikta kung ano ang dapat mong gupit. 12. Bawal ang international call, mahigpit na pinagbawal ang pagtawag sa ibang bansa, at ito ay may matinding parusa kapag napatunayan. 13. Serbisyo militar. Hindi lamang lalaki pati na rin babae, na may edad na 17 te 20 kailangan magsilbi sa bansa na 7 taon. 14. Bawal umalis ng bansa, kapag nahuli ang isang tao na umalis sa kanilang bansa, ay hahatulan ng kamatayan. Maraming salamat, naway nagustuhan nyo ang ating paksa sa ngaon.